Pantalan Masantol Project mga boss, andito po tayo. Andito po tayo mag-update dito sa project natin dito sa tindahan ng fishing supply kay Apong Esong Crisostomo, LTC Fishing Supply dito sa Pantalan Masantol, Pampanga. Ayan, sa tabi ng ilog at saka yung tulay ng Santa Lucia, Masantol. Ayan mga boss. Dito po tayo mga boss. Yan, good morning po, good morning. Update, Pantalan Project dito sa Masantol. Ayan, ano po tayo? Spandrel ceiling installation dito. Mga tropa natin. Ayan, baba po tayo dito para ma-check natin yung ginagawa nila dito. Spandrel ceiling installation.
Mati, mati. Sige, pipili ka, kumain mo, mo. Yan, sukatin mo nga rito.
Ayan mga boss.
Sa dulo. Yan. Yan, yan sa
Wood grain. Yung pong ating ano, spandrel.
Oo. Sukatin mo papunta doon. Wala. Eh, ano ko? Sabi mo rito yung ano mo. Yung metro? Metro. Sige, sabi mo.
Ayan, si Ramel po yung gumagawa natin dito. Nandito muna siya. Kasama si JR.
Good morning mga boss.
Tapos yung si Boss Cooper, nagpapagawa siya ng ano, patungan ng ano to? Patungan ng ano to, Melvin?
Lambat.
Lambat.
Ano mo? Adjust mo.
Adjust mo.
Ah, boy. Nagagawa no? <laughs> Si Papa Rolly ito. Shout out, Papa Rolly.
Dito mo itumbok dito.
<laughs> Okay na yung gutter natin.
Yan, hanggang yan lang. Yan siya.
Sinusukat po yung ano, yung paggawa ng tarpaulin dito sa fishing supply ni Apong Esong.
351.
Flashing gutter, okay na rin po yan, no? Pagkatapos yan yung ano, yung mga downspout lalagay natin. Tapos nagpalagay siya ng ano, ng mga sabitan ng mga tindayan, no? Mga tubular na 3/4 by 3/4. Okay, tropa natin si Boss Jerry. Ayan, no? Galing pa pantinda. Ah. <laughs> Tumal.
Tumal.
<laughs> Pabili mo yung mga tropa ko. Ah. Ito mga boss. Wood grain po yung ano natin, yung ating spandrel. Yan na po yung gustong kulay ni ano, ni Boss Cooper. Dito sa Fishing Supply. Dito yung plastering natin, tapos na po. Ano na lang po yung ginagawa ni na Pax dito. Yung ambang bato, no Pax? Ambang bato po yung pinagagawa ni Boss Cooper dito. Para po matibay sa ulan, tsaka sa tubig. Hello, wala nang LBM.
Wala po.
<laughs> Di sila pumasok kahapon mga boss. May LBM.
Alasing.
Ano, nalasing?
Alasing.
Anong ininom niyo?
Dalawang emperador, saka isang Alfonso.
Ayan. Pagkatapos doon, dito na sila. Tapos babaklasin na yung bubong.
Lalabas po ako.
Oo. Ayan. Dito sa kitchen nila dito.
Ninang keng babing Baka wala na GR ba di?
Ayan, nakalati na, ano, Ramel? Tapos yun, lalagyan pa natin ng mga grills yun. Tapos ito yung sa kanyang ano, sa tarpaulin. Ayan, nakabang siya ng tubular. May plastic. May plastic yung ating spandrel, oh. Ayan, tinatanggal ng yelo. Ay, di magasgasan.
Tapos dito, yung amba ginagawa ni Pax dito. Up. Ito. Tansi po yung ginagamit natin. Ginagamit ni Pax. Sa amba. Tapos itong ito naman ano, spandrel ceiling naman ang gagawin natin dito sa side. Bago tayo magtanggal ng yero. O kaya sabay na. Tanggal, tsaka lagay ng ano, ceiling. Ay, baboy mo. Ikaw na nagtitinda ng baboy ah. <laughs> Magkano ng kilo? <laughs>
150 lang, 150 kilo.
150 bargain.
Bargain.
<laughs> Ay mga ba, wala yung nagtitinda.
Tulog.
Natutulog. <laughs> Sabi ni Cielo. Ay, mga patungan. Nakailan ka na? Nakadalawa na?
Dalawa na, boss.
Pangalawa na to. Tapos lilipat na natin to. Pagkatapos niya, pwede nalipat yung ano, yung roll up. Diyan natin lalagay oh. Para maluwag na rito. Tsaka mapipinis na yung dito. Okay, tapos na po to. Yung spandrel ceiling natin dito. Time check po tayo, 4:30. Tapos linis na yung mga tropa natin. Ah, Boss Jerry, meron pang karne, no?
Oo, meron pa.
<laughs>
Oo. Di ba tangkay mong ano?
Linis na lang. Tapos yung ano, yung roll up naman ang ililipat natin dito. Dito naman sa gawa ni Pax dito. Okay na yan, sinara na yung ano, ng yero. Ayun. Para safety. Hindi makapasok yung mga tao. Patutuyin muna natin yan bago natin lagay yung mga pinto tsaka yung grills. Yung security grills niya.
Galing mo, yata yung Badyaw ah. <laughs> Badyaw. Ando si Badyaw, nandun sa Kaligwan Project. Okay na yun, Pax. Tignan mo natin yung gawa ni Pax dito. <laughs>
Kaya, kaya nga ide.
Yan.
Yamu ba kayo?
Ayo, para safety, hindi makapasok yung ano, yung tao. Ayan, mga boss. Nakakanto muna siya. Okay, okay na. So yan mga boss. Pahinga muna po tayo. Yung mga tropa, ayan. Nahintay na si Pax, oh. Next project, Pax. Doon sa Kaingin. Ayan, meron po tayong bagong project doon sa Kaingin. Ay, yung mga tropa natin, lilipat natin doon pagka wala na silang ginagawa rito. Ayan, si Boss Cooper, sinasara na yung ano, yung roll up. Okay, so ayan mga boss. Hanggang dito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa mga viewers natin, mga subscriber natin. Okay, see you sa next video na lang po mga boss.